Po sa inyong lahat. So, papakita ko po sa inyo ang kabuuan ng aming playground na kanina lang ay nagwalis na po ang mga barangay.
Lakas ng mantsa kasi nito.
Ayan, nakikita nyo po, malinis na malinis, walang kalat. No? Ayan, malinis na malinis. Ay, may mga bata nga lang, mga pasaway po. Ayan, malinis na malinis po kung makikita nyo po. Wala po kayo makikitang kalat. Kahit ni yung dahon nga lang kasi taglagas po ng nara. Ayan, nakikita nyo po yung narang nasa harapan ko. Ayan. Yan po yung pinalalaki ko. <laughs> Charot. <laughs> Gagawin ko po yung cabinet. <laughs> Joke lang. Ayan.
Mga pawis.
Diba ang ganda-ganda? Ano po kasi ngayon, taglagas. Ayan. Tapos nakikita nyo po yung mga bulaklak na yan. Hindi po amin yan. <laughs> At hindi rin kanila. <laughs> Yan. Yan ang mangga. Ayan, kitang-kita nyo po, oh. Tapos yun dito naman po, talaga maingay po sila. Kasi marami po kasi sila. Parang ano po siya, Kampamento 1, 2, 3. Lahat kasi na anak doon nakatira. Kanya-kanyang bahay.
Lalo pagka green na green ang damo, tsaka yan.
Oo.
Ganda tignan.
Oh, yun daw po. Pag green na green daw po, talaga maganda tignan. Tapos yung mga aso, madami silang tataihan. May choices.